Hi guys, may nagtatanong kasi sa akin, ano daw yung pang-spray namin, yung panlinis sa tools. So, ito yung ginagamit namin, Andis Care. Meron din ito yung Mas bet namin gamitin to.
Clipper side.
So, ano ba yung purpose nito?
So, ayan siya, 5 in 1 na. Pang coolant, tapos disinfectant, lubricant, cleaner, tapos anti-kalawang. So, sulit siya, tsaka ayun, walang amoy.
Bakit ba kailangan nito? Kasi gupitan ka na may balakubak or may mga dumi yung ulo. So, ito yung gagamitin mo, linisin mo muna yung tools. Tapos bago ko maggupit sa isa pa ulit na customer. Sa way na yon, maiiwasan ma-transfer yung mga skin disease or kahit ano man. Ito namin siya ginagamit. Brush mo muna, remove mo muna yung mga buhok nandito. Tapos, saka mo siya spray. Yan. Yan. Oh. So, eto, yung in-spray mo na yan, kusa naman yan matutuyo. Pero kung meron kang on rush ka, pwede mong punasan. Maganda sa part na to, pagka in-spray mo siya, tapos umiinit yung clipper mo, lalamig siya agad. Dahil malamig tong pang spray na to. Mabibili nyo to guys sa Shopee, meron na yan sa DKC, meron din. Sa online, marami nang mabibili nito sa online ngayon. Buong mundo naman, buong Pilipinas naman, pwede naman magpa-deliver ngayon dahil may mga carrier na.
Sa part na ito guys, papakita ko sa inyo kung paano ko nililinis lahat ng tools ko. From clipper hanggang sa pati yung straight razor ko. Ang magandang part dito guys, pag once na nililinis nyo yung gamit nyo palagi, matatanggal yung dumi sa loob ng blade. Tapos, mas maganda yung cutting niya, mas precise, walang mga tira-tira na maliliit na buhok. Puputol niya talaga lahat. Tapos, syempre, mas matagal masira yung gamit mo. And then yung blade mo, hindi kakalawangin. Tapos, mas presentable sa tao pag tinignan nila. So, yun lang guys. Thank you sa panonood.